Mapagpalang hapon mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muling bumabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Ayan mga kapaders, panibagong adventure tayo uli, pamana sa gabi. Dito sa amin sa isla, bahagyang kumalma ang dagat. Diyan tayo sa kalautan mga kapaders, maghanap ng panibagong bahura. At baka tayo makachamba ng medyo malaking isda at saka kulambutan. Ating papahinga natin ng malapit na bahura dito sa may tabtang isla mga kapaders, doon tayo sa Malilayo. Maraming salamat nga pala sa inyong todo suporta sa aking channel, pati na rin po sa mga hindi skip ng ads. Maraming salamat. Ayun mga kapaders, alis na rin kami. Abangan sa pagdive namin mamaya. God bless. Ingat tayong lahat. Dito na kami sa panibagong tuklas na bahura mga kapaders. Sana may isda ditong panain at na ito, una nagbungad sa atin. Malaking solid. Mm-hmm. Binamano mga kapaders na naman. Ayos. Buti pa rin sa kalautan, malinaw ang dagat. Pati kuha ng camera natin, naglinaw ng mga kapaders. Maganda yata naman ang bahurang ito. Binamano kagad, malaking solid. Ano kaya ang ating susunod mga kapaders? Uy, lapu-lapo. Ito, pambinta. Mm-hmm. Gitik, sentido, kauser or liglig mga kapaders. Ganda ng corals dito. Buhay na buhay mga kapaders. Hanap ulit tayo. Konting tiyaga na naman tayo sa lamig ng dagat. Uy, pawikan. Na ito, kaibigan pawikan mga kapaders, ito sa lahat na pinagbabawal ng B F A R. Ito, nahulihin. Pwedeng hawakan, pwedeng videohan, pero huwag natin papanain mga kapaders. Sinusungkit ko at palalanguyin ko at para lumayo mga kapaders. Oo, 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 oy, mga tagilid. Maganda pala ditong mamana, maganda ang corals. Ito, solid na naman. Malaki rin mga kapaders.
Mm-hmm. Ayos na ito, pandaradagdag na naman. Makakadiretso na naman tayo bukas na ito. Maraming salamat na naman, Lord. Panibagong biyaya ngayong gabi. Hanap na naman tayo mga pana. Nasa na mga isda? Oh, hoy, na ito. Nakakulambot na tayo mga kapaders. Binamano. Unang pana. Kailang medyo maliit-liit pa. Mm, gitik. Katamtaman laki lang na ito mga kapaders. Estimate ko ito kung mga kulang isang kilo. Ayos na ito pandaradagdag pambinta. Makabawi lamang sa gastos. Hanap ulit tayo. Sana mga isda, yung mga surahan para maganda ang presyo. Oh, hoy, kulambutan. Na ito nakasuot mga kapaders. Na ito yung pinakang ama-ama. Sisiguraduhin ko ito para magitik. Nakasuot. Mm-hmm, mataan tama, gitik mga kapaders. Hindi nakatinta. Kwartang linaw na. Magandang bahura amin napuntahan ngayon. Malinaw ang dagat dito sa malalim. Pati kuha ng video mga kapaders. Meron naman tayo pandaradagdag. Hanapan natin. Ito isda mga kapaders, timbungan. Kailangan medyo maliit. Susungkitin ko at baka panay ng kasamahan ko. Ating palayuin. Uy, ito, mas malaki ito. Ito na laang. Mm-hmm. Timbungan, isdang may balbas mga kapaders. Dumudugo naman ang kanyang hasangan. Nariyon kasama ko sa unahan. Hanap ulit tayo. Ito, Orinis. Sumalubong sa atin at bumalagbag. Kakasako ang pana. Mm-hmm. Pang-ulam. Pwede rin pambinta mga kapaders, pero pang-ulam na muna. At yung ating naunang napana, puro karamihan ay pambinta. Hanapan pa natin. At baka mayroong mga kasamahan yung kulambutan. Tiyaga-tiyaga lang tayo ngayon mga kapaders. Kahit malamig. Uy, kulambutan! Kailangan medyo maliit pa mga kapaders. Mga kulang isang kilo, estimate ko na naman. Panain ko na lang din ito. Mm-hmm. Buga ng tinta. Saan kaya nagtatago ang mga karamihan ng kulambutan na mas malalaki pa dito? Maganda yung mga limang kiluhan, apat na kilo. Talagang magandang labanan, pamamana. Ito nga palang gamit kong camera. Bago naman ito mga kapaders. Panibagong bili ko na naman. Hanap ulit tayo. Na ito, pugita. Pero manalang gabit, tibugo kung tawag sa amin. Mm-hmm. Pambinta mga kapaders. Dahil bawal tayong kumain ng ganito, allergy tayo. Yung kasamahan ko, pag itong nagustuhan, pwedeng alburin, bibigay natin mga kapaders. Dito sa amin ng ganito, sandaan ang kilo, ewan ko lang sa inyong lugar. At na ito sa unahan, malaking sulid na naman. Medyo maamo.
Mm-hmm, naudog. Siya nga pala mga kapaders, nagpalubog muna kami ng buwan at parang isda maamo. Dahil mataas na rin ang buwan natin, palaki ng palaki na naman, buwan ng December. Mayroon pang kasamahan at ipaplangkitahan ng maganda para tamaan. Mm-hmm. Meron pang isa mga kapal sa sunahan, kailangan medyo maliit. Itong dalawa malaki-laki naman, kagandahan ng sukat laang. Advance, Merry Christmas mga kapaders, ilang araw na laang, Pasko na tayo. Makadilin siya, sana tayo ng pangbigay sa ating mga inaanak. Ngayon, tayo mag-iipon mga kapaders, ilang araw na laang. Ito, solid. Malaki-laki na ito. Ay, malikot. Mm-hmm. Pandaradagdag na naman. Karamihan ang solid dito ang isda mga kapaders sa bahurang ito. Pero ayos na. Pwede nang pagtiyagaan na yung kahit solid. Kwartang linaw rin yung bukas pag naibenta. May pambigas lang. Konting dilin siya, masaya na mga kapaders. At na ito, orinis. Yung may sungay ito, nakatalikod pa sa atin. Susungkitin ko para humarap. Ah, ayaw mga kapaders. Nakasagipit kaya mga tinik, nakatukod. Panain ko na laang. Mm-hmm. Huli ka na naman dyan. Pandaradagdag. Pang-ulam mga kapaders. Ito yung isdang orinis na may sungay. Masarap itong adobo sa toyo. Ayan. O kaya daing. Pambangot sa gulay. Na ito pa. Meron sulid na naman. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Pandaradagdag. Malalaki ang sulid dito mga kapaders. Nakakatuwang mamana. Pag ito kalaki ang sulid, malaki ang patamaan. Hanap ulit tayo. Ganda ng corals. Naroon, bibiya. Mm-hmm. Pambinta. Pwede rin pang ulam mga kapaders. Pero pambinta na muna. Dahil natin pinunta na bahura, medyo malayo. Medyo malaki-laki ating gastos para makadayo tayo sa laot. Kapag tayo nakarami ngayong gabing isda, makakaulam tayo ng masarap-sarap na ulam bukas. At na ito sa unahan, solid na naman. Mm-hmm, yari na naman. Diyan ko pinapatamaan mga kapaders sa pinakang katigasan ng katawan sa gitna. At sa parteng bituka, pag tinamaan, nakakapunit. Hanapan natin pa. Diyan sa parteng unahan, malalim ang butas mga kapar sa mga bato. Tayo magsisilip-silip dito sa ilalim. Baka may nakasuot. Naroon, malaking bibiya mga kapader sa pinakang ilalim. Sana maabot ng pana.
Mm-hmm, abot man. Uy, tiko-tiko ang pana ko mga kapaders. Hindi ko pala natuwid. Mamaya, pagkatanggal itong bibiya sa pana, tutuwidin natin. Parting hasang ang tinamaan, nagdudugo. May lawin itong bibiya mga kapaders. Pandaradagdag na ng pambinta. Hanap ulit tayo. Pakita yung malalaking surahan. Nasaan na kayo dito? At na ito, bibiya ulit mga kapaders. Mm-hmm, tinamaan na naman. Sa gitna ng katawan, hindi pa nagitik. Di bali, wag lang makakabunot. At pag nakakabunot, sayang kaya ang isda. Magaganda ang corals dito. Wag lang matuklasan ito na gumagamit ng dinamita para hindi masira ang corals. Pag ito kaganda kaya ang corals, tira ng isda yan mga kapaders. Ito, solid na naman. Mm-hmm, yari na naman. Ating hanapan at baka mayroong kasamahan mga kapaders. At na ito pa sa butas, surahan. Mm-hmm, tinamaan na naman. Salamat Lord. Makakadilisya naman kami bukas kahit kaunti. Nakasurahan man tayo dito, kailangan hindi pa gisunong kalakihan. Mga kulang isang kilo. Hanap na naman tayo. At na ito, timbungan. Isdang may balbas. Mm-hmm. Paksiwin mga kapaders. Or sinigang. Kulang-kulang mga two hundred grams to mga kapaders. Pinala ko na laang. May ginapandaradagdag pang ulam para pag-uwi. At baka mamaya pag-ahon namin, makaisang dive pa tayo. At magandang mamana mga kapaders, may isda dito sa bahura. At na ito, bibiya. Sungkitin ko muna. Ayan. Mm-hmm. Mataan tama na naman. Pambinta uli mga kapaders. Medyo matagal-tagal rin ang lubog ng buwan. Kami naghintay mga kapaders para makasisid. At na ito, tayong. Itong masarap kinilaw mga kapaders na may suka, may tuyo, may mga rekadong kasama. At dito kaya sa butas, meron kong papanain na isda nakatago naroon. Mm-hmm, bibiya uli mga kapaders. Yoy, haba ng lawi. Para na rin surahan kalaki. At yung tayong kanina, inalis ko muna. At baka madanggil ng balikat ko, matinik tayo. Maantak ko na makatinik ang tayong. Hanap ulit tayo. Tiyaga-tiyaga lang. Para makadilin siya. Ito, bibiya uli mga kapaders. Masuot pa sa butas. Sisiguraduhin ko na naman ito. Mm-hmm. Double rubber mga kapaders ang ginamit ko na naman dito para talaban ng pana. Hanapan natin ito ng kasamahan. Kulambutan pa, pakita. Oy, na ito, nasa butas mga kapaders, nakasuot. Wow, laki! Uy, siguraduhin ko ito.
Mm-hmm, gitik. Woohoo! Salamat Lord na marami, nakachamba tayo. Maapat na kiluhan ito, estimate ko, nagitik natin, natsambahan. Kwartang linaw na. Marami-rami itong pambigas bukas na umaga pag naibenta. Sana may kasamahan pa. Hanapan natin. Diyan sa parting unahan. Nasaan kaya ang kulambutan pa dito? Ito tayo muli mga kapaders. Aalisin ko. Ayaw maalis. Dito kaya may isda nakasuot. Mm-hmm. Pisngi ang tama. Bibiya uli mga kapaders. Ortibos. Isdang lipstikan. Ito yung sa lahat ng masarap kahit anong luto. Pag nalasahan ninyo, nakakalimutan ng asawa. Hanap na naman tayo at na ito, solid na naman. Mm-hmm, yari ka na naman. Nakita namin to kayo ng maliwanag pa habang kami nagabiyahe palaot. Sabi ko babaw ito, kaya aming inangklahan kanina. Ito ang laman ng bahura mga kapaders, may iriisda talaga. Maahon muna kami ng kasamahan ko. Na ito na mga kapaders, yung isang dive namin. Ayos man, nakakulambutan tayo. Makain muna kami ng kasamahan ko at maya-maya madive tayo ulit mga kapaders. Bali limang kulambutan aming napana, apat ang napana ako at saka isa sa kasamahan ko. Oras nga pala ngayon, alas onse trenta na mga kapaders. Abang-abang lang.